Good afternoon mga guys. So Sunday pala ngayon. Wala tayong ginagawa. So nagpakaskas pala tayo ng ating pangati na labuyo, no. Ayan, no. Isang talisayin. So yan pala yung babae ko na white gold na hats. Yan naman yung pure labuyo. Yan, maamo yan mga ka-hunter. Ayan. Tsaka yung isa, no, nandun. Yung babae na kasama niya, F1 na yan, Labuyo x Texas. Yan mga kanter. So, yung iba mga kanter, nandito pa sa loob ng kulungan. Ayan. Kita niyo. Yan, F1 na yan. So, pinababa ko sila mga kanter, no, kasi matagal-tagal na din hindi nakababa. Ayan. Namiss ko na sila mga kanters kasi puro trabaho na tayo mga kanter. Monday to Saturday nasa trabaho tayo. So linggo lang tayo na may bakanting araw. So ayan mga kanter, pinaharap ko sila ang dalawa mga kanter para hindi kung sa Bisaya mabungol mga kanter. Good luck pala sa nagkati ngayong araw, no, Sunday. Yan mga kanter, yan po yung F1 ko na Labuyo x Texas. Yan mga kanter. Yan, nakagala-gala na sila, masaya na sila mga kanter. Kasi nakagala-gala sila. Yan. So, yan mga kanter. Mga kanter, thank you for watching. Good luck sa nagkati ngayong araw.